Sinigang restaurant sa Baliwag na nakaka one hundred fifty kilos araw-araw. Natry nyo na ba to? Tara, yung mga kanusan niyo ba ang nalaman ko? Kami napadpad sa J P Rizal Street, San Jose, Baliwag City, Bulacan, near Meralco, Baliwag para mag-food trip sa Sir Sinigang. Yes, it's all about sinigang for this video. Kaya naman huwag na natin patagalin. Meron sila ditong sinigang na paa ng baka, sinigang na ulo ng baboy na panga, at sinigang na ulo ng baboy na may mata. Eh kung sinigang ang hanap mo ay yung asim tamang sipa na may kilig sa bawat subo, eh Sir Sinigang ang sagot. Dito hindi basta-basta sinigang ang ihahain sa'yo. May sinigang na ulo ng baboy na malambot at lutong bahay ang feels. At sinigang na paa ng baka na perfect sa mga gustong may sabaw habang umuulan o kahit tirik ang araw. Mula sa serving hanggang sa lasa, Pinoy panlasa ang bida. Parang yakap ng lutong probinsya. Kung gusto mo ng comfort food na siguradong tatama sa panlasa, tara na sa Sir Sinigang. Andi sabaw yan ha. This is your operating hours kung pupunta kayo. O ano pa hinintay nyo? Tara na dito sa Sir Sinigang sa Baliwag, Bulacan. Let's go!